So yan mga idol, welcome back ulit sa aking munting channel. So for today's video is uh, ipapakita ko sa inyo yung mga pinag-aanihan ko ng okra. Baka sabihin nyo kung saan saan ako nagkukuha ng okra. <laughs> So ayan, ipapakita ko sa inyo at inani ko na, hindi ko na napakita yung pag-ani ko. Pero may aanihin akong ilang piraso pa na nakita ko na marami pa kasing bunga. So ayan, ipapakita ko sa inyo, okay? So ito siya, may nakalimutan pa ako, may nalipasan ako na may bunga pa siya. Ayan. And syempre, ito yung mga tanim kong okra. Ayan, naanihan ko na yung iba, kaya lang may na may nakita pa ako. Ayan, katulad niya may nakita pa ako na na sobra. Ah, malaki na. Nalipasan ko lang. Ayan. Actually, tumitigas na nga yung iba, matitigas na rin yung iba. Eh. Sumusobra na kasi, ang dami na kasing ano, bunga. Okay? And syempre, ayan. Ayan, napaka, ayan oh. Inanihan ko na siya, pero bukas meron na naman siya ulit. Kaya nagsasawa rin yung aking mga anak sa mga okra. Ganon din yung aking mga kasamahan dito sa trabaho. Kasi nga marami akong na, nabuhay na puno. Ayan oh. Siyempre doon, dami pang okra doon. So ang gagawin natin, so ang gagawin ko mga idol, ipagpapalit ko siya ng isda or kung anong pwedeng kapalit diyan sa mga tindahan diyan, kung saan pwedeng uh, may makapalit yung okra kasi sumusobra na din. Halos hindi, hindi na rin namin makonsumo kasi nga marami siyang bunga. So para naman pakinabangan natin, namin, so ipagpapalit ko. Halimbawa isda or kung ano man ang makapalit. Okay? Samahan niyo ako mga idol. So ayan mga idol, ito yung naani ko, ganyang karami. So ibig sabihin, uh, hindi rin namin kayang ubusin niya na mag-anak.
Wow.
Pinamimigay ko nga dito sa kapitbahay ko, eh, nagsasawa na rin siguro. And syempre siguro may mas masarap siyang ulam. Okay? So tara mga idol, samahan nyo ako. Ipagpapalit natin ng kung anong pwedeng kapalit niyan. Okay? So ayan mga idol, dahil naipalit ko na ang aking okra ng isda, pero may natira pa. So ang gagawin ko, imumukbang ko siya ng hilaw. Okay? So ayan mga idol, dahil may natira pa doon sa ipinamalit ko na okra, ang gagawin ko naman dyan ay mumukbangin ko ng hilaw. Okay? Ayan o, may asin ka lang. So okay na. So alam nyo ba mga idol ang benefits na dulot ng pagkain ng okra? Okay, kung hindi nyo alam, sasabihin ko sa inyo. Unang-una mga idol, kapag kumain ka ng okra ng hilaw, Ang tendency is nakakapagpababa ng uric acid and also nakakapagpa-low blood.
Wow!
Dun, lalong higit dun sa mga matataas ang dugo. Okay, so ang proseso, proseso lang mga idol, kung magiinom ka ng ok, ng binabad na okra, ang syempre ang iinumin mo lang, depende sa iyo yan kung kaya mo namang kainin. Kasi ibababad mo siya, gagayat-gayatin mo siya, tapos ibababad mo siya sa tubig or sa baso. And then yung matitirang likido noon na maghahalo sa tubig, yun ang iinumin mo. Nakakapagpababa siya ng high blood. And syempre yung sugar. Kaya napakaraming benefits mga idol ng okra. Kaya kita nyo naman, uh, madalas talaga na nakakabigay ng kaginhawahan yung pagkakain ng mga gulay, lalo't higit yung mga sariwa. Okay, so uh, imukbang natin yung okra. So ito siya mga idol, fresh na fresh. Bagong ani ko lang to, kaya imumukbang ko siya. Uh, isasawsaw lang natin sa asin. And pwede mo na siyang kainin.
Ah?
Mm, di ba? Mm. Kung malambot pa yung tangkay, pwede rin. Mm. <laughs> Normal lang mga idol. Mm. Marami akong tanim na okra kaya. Eh siyempre, kung hindi mo rin naman kayang kainin ng hilaw, pwede mo namang isapaw sa sinaing lang. Mm, diba? Ngayon alam nyo na na ang pagkain ng okra ay napaka napakagaling sa ating katawan. Okay? So ayan, dahil nakarami na ako mga idol ng okra. Ah, medyo busog na, baka hindi na ako makakain ng gabihan. Kaya tinigilan ko na, okay? Kakain pa rin ako ng gabihan. Once again, this is Idol Dar Dy. Thank you for watching. Bye-bye.